Kung basta dili ikuan. Zoom. Takot ko.
Kaganda ng kalikasan. Ito ang kalikasan at ito ang mundo nating mga tao. Dapat nating pangalagaan. Dito Naninirahan ang mga ibon, mga unggoy, at mga hayop sa kagubatan na makikita mo.
Tao ka ba? Mga ahas. Ang mga aso at mga unggoy. <laughs>
Ganito, kapag pumunta ka sa bukid, makikita mo ang magagandang tanawin at ang kabukiran na maraming mga halaman na puno ng kaligayahan. Sabay ng mga pagtatawa ng mga ibon na naglalambitin sa mga punong kahoy. Dito mo masaksihan yung mga pangarap mo sa buhay at habang tumitingin ka sa mga puno, maaalala mo ang mga kahapon na nagdaan sa iyo. Daghang salamat.